Mga Awit, 12 Kabanata. O Yahweh, kami naway iligtas mo, pagkat wala na ngayong mabuting tao, wala nang taong tapat at totoo. Nagsisinungaling silang lahat sa isa't isa. Nagkukunwari at nagdadayaan sila. Patigilin mo, Yahweh, ang madaldal na dila at sarhan ng bibig ng hambog magsalita. Silang laging nagsasabi, kami magsasalita ng nais namin, at sa gusto namin walang makakapigil. Darating na ako, sabi ni Yahweh, upang saklolohan ang mga inaapi. Sa pinag-uusig na walang magkupkop, hangad nilang tulong ay ipagkakaloob. Ang mga pangako ni Yahweh ay maaasahan. Ang katulad nila'y pilak na lantay. Tinunaw sa hornong hinukay, 7 beses na pinadalisay. Kami, Yahweh, ay lagi mong ingatan. Sa ganitong mga tao ay huwag pabayaan. Ang masasamang tao'y nasa lahat ng lugar. Ang mga gawang liko ay ikinararangal. Mga Awit, 12 Kabanata.